Hello guys, good day and another day of our motovlog. So yun, A D B ang gagamitin natin ngayon. Alam to na eh. Dahil mukhang alanganin na naman ang panahon. Hindi natin magamit-gamit ang ating big bike dahil bigla-biglang umuulan kahit mainit ang panahon. Katulad kahapon guys. Big bike sana yung gamit natin eh. So yun, may pag-uusapan pala tayo guys habang magbabiyahe tayo. Ayun, diba?
Baka may bigat ka sa legs.
So yun, let's go.
Hindi, dito lang, dito lang ka lang.
Yan ang problema kasi dito guys sa amin, dito sa Coron, Palawan.
Hmm.
Kahit tirik na tirik yung araw sa umaga, biglang uulan ng malakas.
Ang laki nga talaga.
Tapos dun sa bayan, mainit din pala. Kumbaga may certain part lang sa dito sa amin na uulan, tapos dun pala sa sa bayan o kaya dito sa ano, mainit, ganun. Ito ang araw-araw nating challenge, ang ilog. Uy, ingat lang tayo. So yun guys, tingnan nyo naman, mababa pa tong ilog na to. Pag tumaas to, wala na, finish na. So yun. Whew. B six A D B. Yan. So guys, ang pag-uusapan pala natin ngayon is merong ano, dun sa big bike natin, sa Z X two five R natin. Merong nagha-, nanghahamon. Pero friendly gauge lang din naman. At hulaan nyo kung sino guys. Kumbaga idol natin to. Yung merong malakas na raider. Si Zero Allen, or kilala siya bilang si Stalker, yung raider niya.
Ay, sorry, nandun pala.
Ayun no. Ang ganda ng pagkakamount ng camera natin. Kasi parang ma-vibrate. So yan, back to the topic guys. Yan si Zero Allen, si Stalker, nagyayaya. Kasi meron tayong video na loaded na Raider versus Z X two five R. Napanood niya ata. Tapos nag-comment siya. Ito yung comment niya guys. Oh. Isang poste daw. Meron akong partidang isang poste. Pero naman tayong problema doon. Tsaka lalaban tayo. Eh, yun nga lang guys. Ah, uh, nung tinanong niya kung saan ang location, dun siya nagulat <laughs> kasi sa, sa Palawan pala. Malayo guys. So hindi posible na matuloy yung gauge ng ni Stalker at saka ni Z X two five R natin. So ngayon, uh, maghahanap na lang tayo ng iba pang uh, pwede natin maka-friendly gauge sa ating two five R para exciting naman ang mga papano, papanoorin yung video guys, di ba? Maganda yung ganun eh. Kaya ako gusto ko rin guys yung ano eh, mahilig din ako sa racing-racing eh. Pero dito, itong A D V natin, i-gauge ko to sa ano, sa Aerox soon. Meron akong nakausap. Eh, friendly gauge lang naman. Uh, ano lang tayo. Safety din. Safety din ang always natin i-priority. Siyempre, uh, sa ano, di mawawala sa atin yan. Kung mabilis, ayan. Pero samahan din natin ang ingat. Siyempre, minsan kamote tayo. Ano din natin, iisipin din natin yung ano. So yun guys, sayang hindi natin ano, pero kung willing siya, uh, idol Zero Alon o Stalker, kung willing ka, magbakasyon ka na rin dito. Dahil alam mo naman ang Coron Palawan is tourist destination at magandang puntahan ito. Kaya kung ako sa'yo, magbakasyon ka dito, dalhin mo si Stalker. <laughs> Para masubukan natin. Marami kang pwedeng subukan dito. Pag dumayo ka dito, may mga big bike dito. Mayroon ng Z one thousand, may Z nine hundred, may Harley Davidson. Ako, isa-isahin natin yan. Pagka, alam naman natin hindi kakayanin ni Z X two five R, pero subukan natin laruin lang. Kumbaga, kung sa Z one thousand, bigay tayo ng, hingi tayo ng plus, mga ganun lang, katuwaan lang. O mga may grupo na rin naman tayo dito ng mga big bike. Kaya sa atin lang natin ang maayos guys, di ba? Okay lang naman yan eh. So yun guys, yun, yun yung pag-uusapan natin ngayon. Kaso mukhang alanganin talaga, mukhang hindi siya matutuloy dahil yun na nga, malayo. Eh, ang sabi niya kasi, hindi pa siya nakakatry ng Z X two five R sa motor niya. Malakas ang motor niya guys. Ang, sa pagkakaalam ko, yung Raider niya noon, ang, ang makina nun is pang K T M three ninety, which is yung three hundred seventy c c ng K T M na makina, sinalpak niya doon. Ngayon ang alam ko, sinunod din tayo ng vlog niya. Shout out sa iyo, Chris, uh, Boss Zero Allen. Ang makina niya ngayon, alam ko nasa pang ano no, pang C R F four fifty. Tapos may mga kinalikot-kalikot pa siya. So hindi lang basta-basta four fifty c c yun. Kaya talagang feeling ko masisibak si Z X two five R doon. Malakas yun eh.
Pero yun na nga, wala tayong magagawa. Di maghahanap na lang tayo ng ibang possible na makagauge sa ating Z X two five R. Comment down guys kung ano bang gusto nyong i- ano natin sa kanya, i-gauge natin sa kanya. Meron gusto makipag-gauge sa atin, Raider F I. Pero, ah, uh, ewan ko lang ha, kung ano yung load nun. Sana may karga din, o kaya kahit P C U o throttle body, basta kahit mga ano lang, may kahit paano ba, may upgrades para hindi naman tayo i-bash na meron kasi mga nagko-comment one fifty c c versus two fifty c c, lugi talaga. Yung mga ganong comment guys. Pero syempre yung mga ginigauge naman natin is hindi naman siya stock, talagang may karga. Kaya alam nyo na, sana yung makagauge natin is yung loaded, kasi nabansagan nga ang Raider F I na R three killer, di ba? So ibig sabihin, kayang-kaya ng Raider F I yung R three, which is halos magkasing lakas lang ata sila ng two five R eh.
Opo, anak. Ang bigat kaya.
So yun guys, bali hindi tayo magmumotor hanggang bayan, ah, magpapalit tayo ng sasakyan dahil mukhang uulan na naman at hindi pwedeng mabasa ang aming maliit na prinsesa. Malapit na tayo. So yun guys, short video lang to para ngayong araw. Konting update lang tayo sa mga kaganapan at mag-a-update ulit ako kapag may sure na or kasadong ano, makakagauge na tayo. Di ba? Magpapalit tayo? Hindi na ba? Ay, okay. Hindi pala tayo nagpapalit ng sasakyan. Hindi pala. Scam pala guys, hindi pala. Diretso na.
Tara na mag-upo. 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 Yan, ganyan. Upo lang.
So yun. Negative pala guys. Diretso na natin ang bayan. So kwentuhan na lang muna tayo guys. So yun. Uh, diretso na tayo sa bayan. Ituro ko na rin kayo dito sa inyo mga pulis. Philippine National Police. Dito pala guys is uh, lagi nang may hulihan. May H P G na rin dito. Kaya ingat-ingat na lang. Pero tayo naman is kumpleto tayo sa Mga requirements nila, lagi tayong naka-helmet, o, diba? May lisensya tayo, ten years, sana all. ten years, at meron din tayong O R C R. Kompleto tayo guys. Pag may naghanap sila ng papel o kung ano man, eh, kompleto tayo. Ganun dapat. Dapat lahat tayo guys as uh, ano, uh, rider, mapa motorcycle man yan or four wheels, dapat uh, dapat i-sure natin na kompleto tayo. Ah, diba? Ah, so wala, ngiti-ngiti ka pa. Ano naman guys ang surroundings, diba? Oh, masarap mag-hiking dyan guys. Nakita niyo ba yung bundok na yan? Taas niyan. Meron dito guys yung Dalara, Mount Dalara, yung inaakyatan ng mga turista. Kaya promote ko na rin sa inyo guys yung Coron Palawan, di ba? Lalo yung mga beach natin dito. Yan. So yun guys, uh, dapat talaga short video lang to. Uh, yan natin paabutin sa tindahan. So that's all guys. Uh, please share, like, subscribe, uh, and hit the notification bell for more updates for videos. Thank you so much guys. Na-appreciate ko lahat kayo. Kahit na newbie pa lang tayo sa pagbablog, is talagang nararamdaman ko na may growth sa ating YouTube channel. So yun, masaya lang naman tayo sa ginagawa natin. Thank you guys and have a good day.